Hi guys! So today, <laughs> hindi kasi ngayon yung lunch ko is ano, ah, uh, noodles, ayan. Noodles. Yung lunch ko, ayan. Noodles na may boiled egg, ayan. Kasi nga wala, walang pag-lunch kasi ako lang mag-isa, so minsan nagno-noodles ako. So nagno-noodles ako siguro mga, yung nag-noodles ako siguro, instant noodles, mga mga three months na siguro hindi ako nakakain ng noodles. So, so kakain ako ng noodles ngayon for my lunch. Kasi nga may, may kanin naman ako, kaso nga lang tinatamad ako magluto ng ulam. So noodles na lang para mabilis. Kain tayo! So habang, habang kumakain ako, magchismis na naman tayo ah. Yung mga chismis na buhay O F W ba? Tapusin ko muna to ah. Dito na ako kumain sa kaldero para isang hugasan na lang kasi pag mag... Actually may bowl ako dito. Ito yung bowl ko, hindi ko na ginamit. Para bawas sa hugasan ba. Alam niyo guys, may sabihin ako ah. Yung alam mo yung pure na Chinese na people ah, yung pag kumain sila, hindi nila yan pinuputol yung noodles. Hang, kakainin nila yan hanggang ma, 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 maubos. Ganito kahaba. Hindi nila yan puputulin, kakainin nila yan hanggang hindi maputol. Ano ba yung tawag? Hanggang gano'n. Hmm. Hmm, gumaganon. Kaya parang ganon. Hindi yan puputol. So ito nga nga yung, yung ano naman yung marites natin. Kasi nga dito, abroad, buhay abroad ba? Kasi dito, yung, yung dati Singapore, si Singapore, hindi naman masyado, iwan ko lang, hindi, hindi, hindi ako aware sa Singapore, pero, pero dito sa Hong Kong. Pero sa, dito sa Hong Kong, parang talamak na yung mga maraming may utang na mga O F W. Oo talaga, grabe, daming, daming, daming mga O F W na may utang. Tapos yung ginagamit yung pangalan nila, kunyari may kaibigan sila, tapos hihiram sila ng pera sa bangko. Tapos yung, kunyari yung garantor ba, kunyari yung kaibigan niya hihiram ng pera sa bangko, tapos gagamitin yung pangalan niya, yung address niya, yung number na, para nga mapag, makapagpahiram ba. So yun yung ginagawa nila dito.
Porket kaibigan, kaibigan daw. So, ipagamit niya yung pangalan niya, tapos yung kaibigan niya, ang ending, tapos yung kaibigan niya, hindi, hindi nagbayad sa bangko, tapos yung siya yung hinahabol ng bangko. Yun talaga yung mostly yung, yung nangyayari dito. Mula noon, hanggang ngayon, yun pa rin yung nangyari. Ba't hindi sila nagle-learn ng lesson ng ganyan, yung mga case na ganyan? Kasi, kasi yun na yun yung problema dito eh. Tapos hanggang ngayon, yun pa rin yung problema ng mga O F W dito na ginagamit yung pangalan nila para manghiram ng pera sa bangko. Ba't, ba't nagpapagamit pa rin sila na alam na nilang balita ng ganyan? Kahit kaibigan mo, wag mong, wag mong itrust yung pangalan mo. Kahit kaibigan mo, kamag-anak mo, na hindi naman mapagkatiwalaan, wag mong ipagamit yung pangalan mo na manghiram sa bangko. Kasi nga hindi mo alam kung babayaran niya kung hindi, o di ba? At saka kahit kapatid mo pa yan, wag mo ipagamit yung pangalan mo. Yung alam mo, alam mo yung, yung ma'am, yung, yung ano ba yung tawag, yung, yung itrust mo lang yung sarili mo, wag mong itrust yung iba. Kasi hindi mo alam yung iniisip nila, especially yung mga O F W kasi dito. Ngayon, hi-, manghiram siya ng pera, tapos gagamitin yung pangalan mo. Tapos hindi mo alam baka mag-break contract siya. Paano niya mabayaran yung utang niya? E di, ikaw yung garantor, ikaw yung, ikaw yung ano, nag, nagbigay ng pangalan mo doon, eh, ikaw yung tumulong sa kanya. Ikaw yung habulin ng bangko. Yun yung nangyayari dito sa Hong Kong. Kaya, yung nangyari dito sa Hong Kong is, mag, nagpaka, may nagpakamatay ng dahil lang sa ganyan. Dahil lang sa pera, dahil lang sa utang. Oo, kasi nga, siguro hindi na niya mabayaran yung utang niya, napakarami na. Hindi yung naisip niya na lang magpakamatay. Dahil ang laki ng problema niya. O, di ba? Alam naman, alam naman natin na yun talaga yung problema dito sa abroad, yung mag-utang. Ba't parang hindi sila na, ano, na natuto? Nabalita ng ganyan, Diyos ko, alam mo, yung mga post sa Facebook, puro lang utang. Yung hinahabol nila, yung gumamit ng pangalan nila. Hindi na makita. <laughs> Pagkatapos ng makuha yung pera sa bangko, yung inutang sa bangko, hindi na sila makita, hindi na sila mahagilap. Kaya yun, nagpo-post na sila sa Facebook kung saan-saan page na hinahanap nila yung gumamit ng pangalan nila. Actually, kaibigan nila yun, nawala na parang bula. Mm. Di ba? Kahit kaibigan mo yan, eh, matagal mo nang kakilala, basta, basta pag-usapan yung pera, no. Mm. Huwag kang magtiwala dyan, kahit kaibigan mo yan. Kasi nga iba ng usapan yan pag pera eh. Di ba? Huwag mong itiwala yung sarili mo sa taong hindi mo, hindi mo naman kaano-ano, kaibigan or whatever. Kahit kapamilya mo pa yan, huwag mong itiwala yung sarili mo dyan. Kasi nga, pagdating sa pera, demonyo lahat sila. Oh, demonyo.
Kaya yun yung nangyari dito sa Hong Kong ngayon. Maraming nagpakamatay dahil sa utang lang. Yung ginamit lang yung pangalan mo, yung ikaw pa yung tumulong, ikaw pa yung naagrabyado. O, di ba? Kakalungkot, di ba? But kung isipin lang naman yung sahod sa Hong Kong, okay lang naman. Kung, kung hindi naman magastos sa Pinas, okay lang naman yung sahod dito. Normal na sahod dito, thirty-five thousand plus. Yung minimum. Siyempre kung hanapin mo yan sa Pinas buwan-buwan, Diyos ko, hindi mo yan mahanap na taga-kuskus ka lang doon. Di ba? Kasi yung tao sa Pinas, pag alam nilang dito sa abroad malaki yung pera, oo, malaki yung pera, pero yung gastusin sa Pinas marami. Pero yung, yun nga lang, yung, yung, yung ipa, ano mo lang, ipaintindi mo sa Pinas na, na ito yung sahod mo, tapos dapat mag-ano sila, mag, ano ba yung tawag, mag, magtipid ba? Kasi, pag hinayaan mo lang tao sa Pinas, gastos ng gastos, ikaw rin mahirapan, tapos mag-utang ka dito. Okay lang yan pag mag-, maganda yung katawan mo, na wala kang sakit, tuloy-tuloy yung trabaho mo. Paano yan pag, pag hindi na maganda yung katawan mo? Tapos terminate ka na nga mo, mapauwiin ka, at saka may utang ka sa bangko, anong, anong gagawin mo? O, di ba? Kakasuhan ka pa. Yun na nga po, yung mga po sa Facebook, puro mga utang. <laughs> Utang pa more. Kung hindi naman kaya sa bulsa, ba't ka pagagastos? O, di ba? Yung gagastos lang tayo na ayon sa sahod natin. Ay, yung gagastos tayo na, na kaya lang nating bayaran. O, di ba? So, pag hindi mo kaya, huwag kang uutang. Yung, yung nag-uutang na naman, na walang hiya, na makapal ang mukha, na sila pa yung matapang, kung sisingilin mo, uh, mga mga walang hiya kayo. O, di ba? Pag ganyan na hindi nyo naman kayang panindigan yung utang nyo, huwag kayong umutang. Di ba? Kasi pag umutang ka, hindi lang digni, hindi lang yan pera yung inutang mo, pati yung dignidad mo, yung kahihiyan mo, pangalan mo, yan dyan nakataya. Hindi lang pera yung nakataya dyan na hiniram mo, kundi yung pangalan mo, dignidad mo, at saka sarili mo, mukha mo. Yan talaga mapahiya once na hindi mo yan mabayaran, mapahiya ka talaga. At saka hindi ka na talaga makaulit. O, di ba? Meron talagang tao na makapal ang mukha, no? Na sila pa yung hiniraman, sila pa yung matapang. At saka tingnan nyo yung nangyari. Yung nangyari, nangyari dito sa Hong Kong. Nang dahil lang sa utang, nagpakamatay siya. Ano yung nakaka-stress, di ba?
Kung hindi kaya naman ng luho mo, huwag kang umutang. Para lang magpapasikat. Di ba? Utang ka lang para magpasikat para sa luho mo. Hmm. Galit na yan. <laughs> Hindi lang, parang kakabad trip kasi yung mga na, yung mga nag-uutang tapos ayaw nilang magbayad. Kawawa yung nagpakamatay. Kaya sig- siguro ginamit yung pangalan niya. Grabe yung mga utang nila, more than hundred thousand yung mga utang nila. Sa mga post na mga O F W, puro utang. Ang laki ng utang nila, tag twenty thousand dollars. Oh my God. Kakatakot ganyan utang. Ano yan, ugod-ugod, ugod-ugod ka na yan mabayaran dito sa Hong Kong. twenty thousand, magkano na yan sa atin? Wala namang sasa- masama sa umutang, pero dapat kailangan, alam mo rin yung responsibilidad mo na mangungutang. Na babayaran mo sa ganitong araw, ganyan. Dapat kung ano yung sinabi mo para may tiwala yung tao. At saka, ngayon, kung ayaw mong bayaran yung utang mo, mapahiya ka pa, masira pa yung pangalan mo, at hindi ka na makaulit. Yun na yun. Dahil sa isang utang lang, masira na yung pangalan mo. Hindi mo mabayaran yung utang mo, pero sirang-sira na yung pangalan mo at saka hindi ka na ma- makaulit at saka ichismis ka pa. O, di ba? Kaya, kung, kung, kung gusto mong umutang, yung kaya mo lang bayaran. Okay? Walang masamang umutang. Yung kaya mo yung baraya, bayaran at saka yung nag-promise ka na bayaran mo sa oras na yon, sa araw na yon, yun bayaran mo para makaulit ka pa. Pero pag ganyan na, dumating na yung time ng bayaran tapos marami kang, marami kang rason na ganyan, na ganyan, anong paki niya sa rason mo? Kasi nung umutang ka, hindi ka niranason na na ganyan, ganyan. Binigay agad. Tapos ngayon, pag singilan na, madami kang rason ganyan. Hindi, hindi na yan reasonable sa kanya kasi nga, ito na yung binigay mo ng oras mo yung time ng pagsingil. Dapat bayaran mo yan. Oh. Yun yung role ng utang, dapat bayaran mo. Anyway, kung iisipin lang naman, hindi naman tayo magkautang-utang once na i-budget natin yung pera natin, yung, yung ano ba, yung, yung kaya lang natin. O, di ba? Kasi pag umutang ka, may ano pa yan, may interest, ang laki ng interest, ganyan. Kung pwede lang naman, kung kunyari may investment ka, kunyari may mga, may mga, mga, may mga gold-gold ka, yun na lang yung i-, isangla mo kaysa umutang ka sa ibang tao, di ba? At saka pag yung sangla mo, pag narimate yan, walang salita, walang salita, di ba? Walang bad na babalik sa'yo kasi rimate lang yun eh. Pero pag sa tao marami, sisiraan ka. O, di ba?
So kung pwede lang na iwasan natin yung pag-uutang, iwasan natin. Hmm? Yung gagastos lang tayo na ayon sa sahod natin, at mag-budget tayo, ganyan. At saka kung O F W ka, siyempre i-budget mo rin yung pera mo na ipadala sa Pinas, ganyan, sabihin mo na ganyan, huwag kang padala na lahat-lahat doon, tapos dito uutang ka, tapos magpadala ka naman, eh di doble-doble na yun, di ba? Nung dati na nasa Pinas tayo, kahit wal-, wala na mga tayong sahod, okay naman, di ba? Sa ngayon may sahod tayo, <laughs> tapos dami nating utang. <laughs> So yun na yan na, usapang utang ha. Ayan na, ubos ko na, oh. Oh, sige na, bye-bye!